Ang sakit ng paa ko.
Oh no!
Hello YouTube! Hello mga Lodski, what's up sa inyong lahat? So ayun, kung napapansin nyo, naka-YouTube t-shirt ako. Kung saan, nung, sin nung huling sinuot ko to guys, umulan ng malakas. Hello, what's up mga Lodski? Ayun, umuulan! <laughs> Pinag-deliver lang ako. Ayun yung bike ko oh. Tapos sinabot ako ng ulan. Hindi lang ulan, bumabaha na dito.
Oh no!
Hindi ako nakapag-vlog ng maayos, so ayun yun. Tapos ngayon medyo uh, makulimlim siya. <laughs> Mukhang ulanin na naman.
Oh no!
Medyo tagilid pa naman ako dito, walang masisilungan dito. Walang kabahay-bahay dito. Puro ano, puro puno tsaka mga damuhan. Kanina gumising ako. Gumising ako guys sa uh, sobrang sakit ng paa ko. Uh, kumikirot.
Paano masabi?
Ang sakit ng paa ko.
Kumikirot siya. Ganun kasi minsan kasi kumikirot to, lalo na pagka sobrang ano, sobrang tagtag. Uh, meron kasi itong history ng ano, ng fracture. Gawa sa ano, aksidente. So ayun. So ngayon meron tayong project, meron akong project, yun nga yung uh, art, art project. Uh, gag kung saan gagawa ako ng uh, canvas painting na naman. Katulad nung nakaraang ginawa ko guys. So yun, nagbabike ako ngayon. Mamimili ako ngayon ng mga gamit ko para dun sa ginagawa kong art. Safe naman dito sa ano, okay lang nagbablog ako dito sa daanan na dinadaanan ko kasi uh, ano to eh, sidewalk na parang bike lane din. So, pakita ko sa inyo.
Ayan. So, dun yung mga sasakyan. Dito talaga ako dumaan para ano, ayoko kasi mag-video sa ano, sa gilid ng talagang mismong Highway kasi hindi safe yun. Baka mahagip tayo ng sasakyan.
So ayun guys, dahil malapit na ako sa parang highway, dito ko muna puputulin yung video na to. Mamaya ulit.
A few moments later.
So ayun guys, nabili ko na yung mga kailangan ko. So uwi na ako. Tama-tama, gutom na rin ako. Let's go! So ayun guys, napakainit kaya pabilisan na natin ang pag-uwi. Let's go! So ayun guys, nandito na ako at umakyat pa talaga ako sa bubong para lang maidugtong ko yung transition. So ayun nga, parang tanga lang. <laughs>
Two hours later.
So ayun, ready na yung canvas. Kaso uh, tinamaan ako ng antok. Kaya tulog muna ako guys. Idlip muna ako, mamaya naman.
One eternity later.
Ayan, ready na ang lahat. Pero bago ko umpisahan, shoutout nga pala kay James Abolencia ng Los Baños, Laguna. So ayan, naging classmate ko yan sa Los Baños uh, Community National High School. So wag na natin patagalin, let's go! So ayun guys, kain muna tayo. <laughs> Ito na nga pala yun, no? Yun na yung ginagawa ko, hindi pa tapos. Gulat kayo, no? Joke lang guys. So ayan guys, abangan nyo na lang sa susunod na upload ko. Yun yung time-lapse nito kung paano ko ginawa. So abangan nyo yan. So bye-bye. Thanks for watching.